Malaki na nga ang ipinagbago ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kung dati-rati ay talagang pinangangalandakan nila ang kanilang pagmamahalan sa harap ng kamera noong sila ay bata pa. Ngunit ngayong nag-matured na sila, talagang iniisip na nila ang mga nakapaligid sa kanila, ang pamilya nila at ang mga kaibigan nila. Kaya ganun na lang ang pagtatago nila sa kanilang relasyon. Iyan naman talaga ang dapat nilang gawin dahil ang concentration ng mga kababayan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay mapupunta sa mga kontrobersya at hindi sa kanilang mga talento at ginagawa ng mga mahalagang bagay sa kanilang buhay. Isa na rito ang trabaho nila sa industriya na hindi naman dapat kinakailangan na mabahiran ng mga kontrobersya, lalong-lalo na dati na nangyayari ito kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung mapapansin nyo, malaki ang nagbago sa ikinikilos ngayon ni Maine Mendoza. Ta kung dati ay parati siya nasa headline ng mga balita sa Pilipinas. Isa na rito ang mga kontrobersya na bumabalot sa kanya na kahit anong gawin niya, kahit maliit man o malaki, ay pinapansin ito at binabas siya ng tuluyan sa social media. Ngunit hindi niya ito pinapatulan. Bagkus ay hinahayaan niya na lang ito. Ganun-ganon din si Maine Mendoza ngayon. Ang kaibahan nga lang ay talagang napakatahimik ngayon at napaka-matured na. Yan talaga ang gusto ng buong AlDub Nation na mangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa kanilang relasyon. Dahil nga naman bakit mo pa sasabihin sa madla ang inyong tunay na relasyon kung babatikusin din kayo ng mga bashers kahit pa magsabi kayo ng totoo. Ngunit ang maganda dito, alam ng buong AlDub Nation ang totoo at ang mga resibo na idinideny lamang ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi maikakaila dahil ito ay nagkalat na rin sa internet, lalong-lalo na ngayon. Para sa mga nagsasabi na hindi tunay ang kanilang relasyon at ang nararamdaman nila sa isa't isa. Ngunit pagka nakakausap sila o nakatagpo ng isang AlDub Nation ay malamang pakitaan lang ito ng mga resibo na magpapatunay sa kanilang tunay na relasyon na kahit kailanman ay hindi nagawa ng mga bashers dahil nga naman mae-expose sila sa kanilang tunay na balak patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Yan naman talagang inaasahan ng buong AlDub Nation na hindi makikipagdebate sa kanila ang mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil alam nila ang totoo ay nasa kamay ng buong AlDub Nation at sa anumang oras ay kayang-kaya nila itong ibigay sa kanila at ipaalam kung ano talaga ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Napakaraming record nga ang binasag ng pelikula ni Alden Richards na Hello Love Again. Ngunit ang malaking katanungan dito, kayang-kaya kaya itong basagin kung gagawa ng movie si Alden Richards at Maine Mendoza? Alam naman natin na hindi naman talaga si Kathryn Bernardo ang inaasahan ng mga fans na makatambal niya kung hindi nga lang sila naghiwalay ni Daniel Padilla ay hindi na makakagawa ng movie si Kathryn Bernardo kasama si Alden Richards. Ngunit ang totoo talagang hinihintay ng mga Pilipino ay ang muling pagtatambal ni Maine Mendoza at Alden Richards. Napatunayan na nila yan sa kanilang unang pelikula na Imagine You and Me na talagang marami ring binasag na record. Ngunit ito ay matagal na. Hindi na kasi updated ang mga record ng pelikulang Pilipino. Kaya naman umaasa ang buong AlDub Nation na pagkatapos nito ay ang paggawa naman ng movie ni Alden Richards ay si Maine Mendoza na ang makakatambal niya sa gagawin niyang movie sa kanyang produksyon na Myriad. Yan naman talaga ang tunay na inaasahan ng mga Pilipino. Maraming binasag na record ang pelikula ngayon ni Alden Richards dahil na rin sa mga kontrobersya na bumabalot dito. Kaya napakaganda na malaman talaga ng buong Pilipino at ng AlDub Nation ang gagawing pelikula ni Alden Richards at Maine Mendoza. At siguradong ito ay babasag sa mga record ngayon, lalong-lalo na kung ipapalabas pa nila ito pagdating ng Christmas season. Mas makakabuti nga kung aminin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang relasyon kahit pa mag- mag-backlash ang gagawin nilang ito. Ang mahalaga ay ang tunay nilang nararamdaman sa isa't isa. Ngunit sa isang banda ay pwede rin naman nilang hindi ito aminin dahil ang mahalaga naman ay alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang totoo sa kanila. At kahit kailanman ay hindi na iyan maibabago pa. Maganda na rin kasi na alam ng buong AlDub Nation at ng buong bansa ang kanilang relasyon. Ngunit iniisip siguro ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kakaharapin nilang mga bashers dahil ito ay hindi na biro kahit sa mga personal nilang mga bagay ay inuungkat nito. Lalong-lalo na marami ngayon ang nakikita at nagpapatunay ng paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Hinding-hindi namin kasi makaikila ng mga AlDub Nation na talagang nahihirapan din sila sa pagdedesisyon at pagtatanggol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Lalo na ngayon na napakarami ang lumalapit ngayon kay Alden Richards para gumawa ng movie o proyekto dahil alam naman natin na napakabenta ngayon ni Alden Richards. At isa pa dito, meron na siyang kumpanya. Talagang ano pa ang hahanapin mo sa isang lalaki? Napakayaman, napakamabait, napaka-gentleman. Merong mga sariling proyekto, in demand, may sariling kumpanya. Ngunit isa lamang ang hindi nila makukuha kay Alden Richards ay maging nobyo o asawa dahil alam naman natin kung sino ang minamahal at asawa ni Alden Richards.
Pagkatapos nga ng napakaraming issue na bumalot sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, lumabas naman sa publiko ang nasabing pagpapakasal na ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards na sikreto. Ito ay nung time pa noon nakasagsagan ng pagsikat nila Maine Mendoza at Alden Richards. Ito rin ang time nagpakasal sila sa kalye serye. Kasabay nito ang napapabalitang totoong pagkapakasal nila sa kanilang second wedding. Hindi naman gagawin yan ng network ni Alden kung wala talaga silang alam sa nangyari dati. Kaya ngayon ay pilit silang sinisira at tinatanggal ang integridad nilang dalawa. Ngunit hinding hindi nyo kami mapapabaligtad sa pagsuporta sa AlDub. Dahil hanggang ngayon ay malaki pa rin ang tiwala namin kay Maine Mendoza at Alden Richards. At wala kayong pakialam kung ano ang pinaniniwalaan namin. Dahil kailanman sa A D N at kay Maine at Alden lang kami maniniwala. Kaya hindi na uubra ang inyong pagsira kay Maine Mendoza at Alden Richards at sa aming mga A D N. Sa dami nga ng bumabatikos kay Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lang ay dapat na bumitaw na sila. Hanggang ngayon pa ba man na napakarami ng pinagdaanan na pagsubok ni Maine at Alden, saka pa ba sila susuko? Di ba hindi? At yan talaga ang mangyayari. Sorry na lang sa mga bashers, mga army na walang tigil kung bumatikos kay Maine Mendoza at Alden Richards. Nandirito pa rin ang AlDub para ipagtanggol sila sa mga nininira na katulad ng mga Armin.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!